Ayan guys! Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi sa ating lahat. So to this video ay magluluto ako ng ano, gabi. Uh, laing guys, laing. Una ay pakukuluan ko muna to sa ano, kakanggata una. Ay hindi pala kakanggata, yung ano pala, yung pangalawang gata. Pakuluan ko muna siya sa pangalawang gata hanggang sa lumambot ang ating dahon at saka yung tangkay ng gabi guys. Yan guys, mangunguha muna tayo ng ano, ng luya. Hindi tayo nakabili ng luya sa market. Kukuha tayo dito. Ayan, pwede na to. Laki diba? Sobra-sobra pa nga ito guys. Tapos yung pinaka ano nito, malapit doon sa dahon, ay itatanim natin to ulit, sayang. Ng ano, ng ano, nagdidilim na guys. Marami-rami itong niluluto kong gabi. Mausap, hiwain natin yung ano, sibuyas, bawang, sili. Sabay-sabay na yan guys. Ayan, daming sili. Ubusin natin guys para mas maanghang.
Ang talas ng ating ano, kutsilyo. Ayaw tumalab. Pero yung ano, yung siling pula or labuyo, hindi natin hihiwain kasi nga baka mas masubrahan sa anghang guys. Mother! So ayan guys.
Uy!
Mga guys, lumipat na ako dito sa sa loob kasi nga napakadilim na dun sa labas at saka super lamok na, no. Maglalagay lang tayo ng isang ano.
Mommy.
Yeah.
Mommy, I need
Grabe oh.
Maglalagay lang ako ng siling
Black.
pula. Labuyo, isa lang.
Nada.
Higop, higop lang.
Black.
Higop, higop, higop.
Mommy, look at that.
Hmm?
Look at that.
Say hi to my vlog.
Wala, naghanap pa ako.
Hi.
Say hello to everyone.
Hello. Oh. Mommy, why are you cooking?
Excuse me po. So ito yung kinuha ko doon. Kumuha lang ako ng ano, maliit lang.
I eat.
Hiwain natin yung ating ano, luya.
No. Very hot. Very hot.
Nipisan lang natin.
Maglalagay tayo ng konting giniling. At saka ang dilis, guys. Ito yung sahog natin, dilis at saka ang giniling.
Halo na natin. Yeah! Yeah!
Yung giniling, ang uh, ginisa-gisa ko muna, minikos-mikos ko muna yan.
Yeah! Yeah!
Mekos-mekos ng konti.
Pa parang hindi hindi tayo natatakot, pre.
Ilagay na natin, pagsabay-sabay natin yung bawang, sibuyas, luya, at sili.
Tayo sila yung natatakot sa atin, pre. Isipin mo, pre, natutulog ka lang, tapos tatalunan ka ng ano, pre, papaluin sa ulo. Pero hindi siya na ano, hindi siya nawasa, nawasakan ng ano. May medipack pa kayo, pre? May medkit kayo, pre?
Hulihin natin yung ano, dilis. Maglagay na tayo ng kaunting asin dito. At mikos-mikosin na natin yan. Isabay na natin itong ating dilis, guys.
Nasukal tayo.
Hmm. Mm, ayan o. Nangamoy ang sili. Babalik na natin yung kawaling isa at ilalagay na natin yung kakanggata. At ayan nga, ito yung tuyo na yung ating gabi. Ito yung kakanggata.
Uy. Laki nun ah.
At ilagay na natin yung mga sangkap, mga lahok. Kung ayoko siya munang haluin talaga, ganyan lang yan hanggang sa kumulo.
Nanalo pa.
Mamaya ko na hahaluin kasi sabi ng mother ko ni mama eh, kailangan muna daw, wag halo ng halo. Pag malapit na maluto, tsaka daw halu-haluin.
Bumabalik. Ayun siya, ayun siya.
Siyempre, maglalagay tayo ng konting sinasabi nilang magic.
Come to my channel.
Di ba, Chloe?
What magic?
Magic. This is magic.
Manggi, sarap.
Sarap. Yummy. Sarap. Do you want to become a mommy? Cooking?
Yeah. Yeah.
Mm.
Whoa.
Wow.
It's so magic.
It's so magic. It's so magic.
What magic?
It's a magic. It's a magic sarap.
Magic
Ayun.
Yes.
Oh, make me fly.
To make, yeah, to make the gabi tasty.
Teka, anuhin ko.
Do you want, do you want to eat that?
But,
But
but I will fly it. I will eat that.
do you want to eat that?
Yep, I want to fly.
You want to fly?
Yeah.
Why? You are a bird?
Um, no, I, that's not, but I want to try it and it's tasty when I fly.
Hmm. Ah, you want to try? Oh, okay. You want to try? Is, is it tasty or not?
Um, yeah.
Mm, I put chili, more chili.
Really?
It's spicy.
I say, don't say,
Mm, mapasok ka. Mm.
sorry.
Sorry. Down na ikaw. Ayan na yung ating gabi. Mm. Masabaw-sabaw pa. Masarap nga may sabaw-sabaw kasi gawa ng ano,
Ito ba ito? Ito.
Something said,
sarap sabaw-sabaw sa kanin.
sometimes I what are you doing today?
Panalo. Tikman na natin yung ating ano, finished product.
Ah, teka lang, wala na akong buhay.
Isa pa. Panalo. Ayan, thank you for watching, guys. Please um, subscribe my channel, follow my Facebook and my Facebook page, and click the bell button para dun sa mga susunod kong video. Thank you for watching. Kain na tayo.
Mommy, what are you doing?
See you my next vlog.
Punta muna tayo dun sa pinaka.